Lubas lang ito mga guys, walang sili, kaunting asin lang, walang gulay. Ewan ko kung makabili tayo sa sunod na araw ng sili dun sa kabilang bayan. Okay. Abaw. Sili, ubos na talaga. Bibili na lang tayo dun sa kabilang bayan or hihingi dun sa ating katrabaho. Pasensya na mga guys, wala tayong gulay. Isdang lubas lang. Wala tayong ano sili ngayon. Ang isdang lubas, sabaw, tsaka kanin. Pison. Ang tutulis pa naman. Ang masarap talaga mga guys, yung buraw-buraw. Yun ang ano, yung sabaw niya ma mas maasim. At saka malasa. Nakabusog. Ano? Tapos, parang ulam na. Maasim-asim. Ito parang matabang. Hindi tulad ng nasa pamahalaan sa ating unit ng ating gobyerno na unlimited talagang kanilang mga pera. At saka yung malalaking kontraktor, yun ang mga bilyonaryo. Nagkakamal ng salapi sa kaban ng bayan mga guys na walang pakundangan.
Ito, nagtitiis tayo mga guys ng maliliit na isda. Pero ang ibang mga nasa gobyerno mga guys, pati yung mga kontraktor na malalaki, kasama yung mga ghost project mga guys. So, bilyon-bilyon ang kanilang nahakot, milyon-milyon. Samantala tayo mga sibilyan naghihirap. Yung mayroon plano naman ang upper. Yung upper mga guys, meron namang plano na kontra kurakot. Hindi ako naniwala dyan mga guys. Kasi ang Pilipino, mga marurunong sa mga kalukuhan. Madali lang yan ano, magagawa ng paraan. Hindi tulad sa ibang bansa na kung anong batas ganun. Hindi pwede. Dito sa atin, gagawa pa ng plano naman ang ano, upper. Mataas na kapulungan daw. Kontra kurakot. Wala yan. Ano yan, linurong. Kalukuhan yan mga guys. Ang Pilipino talagang mauutak ng mga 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 opisyal, mga Pilipino, full unit sa ating ano, gobyerno. Magagawa niya ng paraan. Wala na yan. Lalong-lalo nang hawak sa ating bansa kung ang ano lang pag-iisip, puro maga pag tatarhog or pag babanta. Kahit anong mga batas pa yan, hindi na yan mag-iingay. Ang sabihan ka, di ka nasisikatan ng araw, tagutin ka ng opisyal na pinakamataas dito sa ating gobyerno. Maano ka, pakikilos ka pa. Ano ka na lang mga guys, tangdo kung anong iutos sa'yo. Or tango ka lang ng tango.
Wala mga batas sasabihin na mayroong, mayroong gagawin na mga kontra kurakot. Sus, kabuwa mga guys, kasinungalingan. Gagawang Pilipino ang, ang opisyal ng ibang paraan para makakurakot. Sus, mga guys, wala nang simula pa. Hindi na yan matatanggal na kurakot. Kasi dyan sila kikita. Okay mga guys, thank you very much. Thank you Lord sa bigay mo ng pagkain. So, salamat.